Pinatawan kamakailan ng M T R C B ang noontime show na It's Showtime ng twelve-day suspension dahil sa umano'y indecent act na ipinakita ng mga ito sa isang segment ng show kung saan makikita ang pagsubo ng icing ni na Vice Ganda at Ion Perez. Sa kasalukuyan ay naghain ng mosyon ang programa na irekonsidera ng M T R C B ang una nilang desisyon. Samantala, kamakailan lang ay naghain naman ng reklamo ang kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas sa Quezon City Prosecutors laban sa dalawang personalidad. Ang isinampang kaso sa dalawa ay paglabag sa Article two oh one ng Revised Penal Code in relation to Cybercrime Law. Maliban daw kasi sa offline platform ay nai-upload o nai-livestream ang naturang episode sa Facebook at YouTube. Ayon sa grupo, may epekto sa mga bata ang naturang indecent act ng dalawa kung saan isa daw itong allusion to a sexual activity. Sa paglabag sa Article one oh two ng Revised Penal Code in relation to Cybercrime Law, pwede silang makulong sa loob ng dalawampung taon.
The said act, this said uh, exhibition was actually obscene and uh, it was sexually enticing to uh, immoral acts, especially in the presence of children whose minds are very open and easily persuaded or easily in, um, enticed to, to follow what uh, these uh, two persons were doing in media, especially in the eye of the public.
But ang problema, naka-live stream siya sa sa Facebook and YouTube. That's why, iba kasi pag nakalagay sa Facebook and YouTube kasi covered na ang cybercrime. Yeah. What is the relevant relevance of that cybercrime? Kasi pag Article two oh one lang, ang penalty is prison mayor. Prison mayor is six one, uh, six years, one day to twelve years ang penalty under prison mayor. But because under the cybercrime, nakalagay doon, pag ginamit ang technology, ang computer, one degree higher. Pag one degree higher, hindi na prison mayor. Kung hindi, reclusion temporal. What is that reclusion temporal? Uh, twelve years, one day, up to twenty years.
Saad pa ni Tolentino, hindi personal ang dahilan ng kanilang pagsasampa ng reklamo. Giit pa nito na ang inakto ng dalawa ay isang malinaw na public crime kung saan kahit sino ay maaring magsampa ng reklamo. Ang kanilang complaint ay hindi rin anya galing sa chismis, kundi ibinase nila sa kanilang legal study.
Hindi naman natin pinipersonal si Mister Vice Ganda or si Ion uh, Perez. But we are here because of our advocacy. Now, we should be a responsible social media user. So, yun advocacy natin. Doctor Olarte and the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, sila mismo ang nakakita.
Hindi lang sa T V. They check it on Facebook, on YouTube, nakita din nila. So ibig sabihin, hindi ito based lang sa chismis or sinabi ni Pedro, sinabi ni Juan. Sila mismo ang nakakita nung insidente ng Isip Bata segment ng It's Showtime.
They personally witness it as well.
Yes. So therefore, they have personal knowledge of the facts of the case.
Pero aminado ang grupo na maiaakit lamang sa korte ang kanilang reklamo kung makikitaan ito ng probable cause. Ayon naman kay D O J Secretary Jesus Crispin Remulla at kay Senior Deputy Prosecutor Richard Fadullon, ang reklamo ay dadaan sa masusing pag-aaral at titingnan ang lahat ng ebidensya bago ang pag-aakyat ng kaso sa korte.
Right now, mahirap magsalita kung pwede siyang grounds for the filing of a case until such time na makita natin kung ano talaga yung circumstances surrounding kung ano man tong ginawa nila, no? Kailangan pag-aralan mo ng mabuti yan, tingnan kung may violation o may batas na nilabag. Na nilabag. Tapos, ang isang bagay din, yung tanong mo kung ito'y pwedeng uh, i-file in relation to yung cybercrime law, tingnan din natin kung lahat ng elemento papasok. Kasi kung hindi, hindi lahat ng bagay na ginamitan ng computer o ng uh, kahit na anong device automatically falls under a violation of the cybercrime law. Uh, merong mga tinatawag na cyber-enhanced offenses. Ang reason kung bakit ginugusto na i-file yung under the cybercrime law is because mas mataas yung penalty. Pero tulad ng sinabi ko, kailangan aralin at tingnan ng mabuti kung meron nga talagang mga elemento ng violation ng cybercrime law bago isampa yung kasong ganun.
Ah, pag yan po i-final na sa piskalya, eh, papayagan po na bibigyan natin ng laya, siyempre yung piskal na evaluate yan. Hindi ho yan para pangunahan natin. Ah, sila po ang makakakita ng primary evidence. Sila po ang makakarinig ng, ng direct testimony. Hindi ho para i-substitute ko yung judgment ko. And I just want the prosecutors to do their job. Gawin lang nila trabaho nila. And uh, masaya na po tayo ron.
Doon naman sa panukala na mabigyan ng kapangyarihan ang M T R C B na makapag-prosecute, ito ang sagot ng prosekusyon.
The M T R C B is an administrative body. Now, to give them a yung prosecutorial powers is easier said than done. Mas madaling sabihin, mahirap gawin. Bakit? Kasi unang-una, kailangan magkaroon ka ng prosecution arm or prosecuting arm. Para magkaroon ka ng gano'n, kailangan may pagsasanay, meron kang kaukulang bilang ng abogado na maaaring gumawa nun, at may kakayahan na litisin o i-prosecute ng isang kaso.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.